Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito yung pinaka-latest na kung saan pinag-uusapan po ngayon at talagang trending na trending. Binabanatan po talaga tayo. Siyempre, yung mga hindi naman po alam at hindi naman po updated, naniniwala po na mga bago lang po ang mga post nila sa social media. Gaya nga po ng sinasabi ko, bago po kayo maniwala, kumbaga mapanuri muna kayo. Hindi po ba? Kung totoo nga po ba talaga o hindi yung mga ina-update nila. Sa ipapakita akong picture sa inyo mga Ka-AlDub, kayo na po bahala mag-react. Kayo na po bahala kung ano sa palagay po ninyo. Pero pasensya na po sa mga AldubNation na ayaw pong makita to. Mga AldubNation na nagagalit sa akin kapag nagpapakita po ako ng mga ganitong bagay. Galit po sila. Sinasabi nila sa akin, Mr. Destiny, dapat hindi mo na yan pinapakita. Kailangan po kasi para lang po malaman nila. Ito po yung post sa Ramon's To Go na kung saan February 13 po yun, na ipinost nga po sa social media. Itong araw din po noon nangyari. Pero February 14 nga po lang ito lumabas, na pinromote ni Menggay na February 13. Kaya nga po nagtataka po ako mga Ka-AlDub, doon pa lang huli na eh. Kailan po ba nag-promote si Menggay ng lagpas? Di po ba dapat ang promotion doon, correct me if I'm wrong, February 10, February 11, hanggang February 12. Walang magpo-post ng February 14. Paano yun mga Ka-AlDub?
Kaya sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay po na mahirap nga po talagang ipaliwanag. Sabi ko nga po sa inyo, kaya nga po nagagalit sila sa akin kasi binibisto ko po sila. Kaya mainit po ang ulo nila dahil nga po bistado sila o bistado ko sila. Kaya nga sabi ko sa inyo, kampante lang tayo, maging matatag. Lalo na nga po ngayon na sunod-sunod nga po yung mga update natin. Sunod-sunod nga po yung mga balita natin. Sa dami kasi ng ebidensya at resibo sa mga naglalabasan, sa mga katanungan, eh talagang may mali, di po ba? Gaya nga po ng pangalawa, ito po, dito po sila masaya-masaya. Nasa bahay daw po. Eh same din naman po yung picture eh. Di po ba? Ulitin lang po natin ha. Tignan nyo picture. Oh, anong nagbago? Hindi po ba wala? Bakit po kaya pag nag-post sila, eh ito't ito pa rin po. February 30 nila pinost yan. February 16 na ngayon. Ayan pa rin po yung pinopost nila. Doon pa lang mga KA-AlDub, may mali na, no? Marami ng komento na may punto naman ang sinasabi ni Mr. Destiny. Bakit paulit-ulit ang post nila? Wala bang bago? May bago naman ah, di po ba? Yung nagluluto si Menggay sa Valentine's Day. Yung nagbibigay ng mga kaganapan si Menggay nung Valentine's Day. Di po ba? Ang daming po pwedeng iganap. Ang daming pwedeng i-post na kung saan eh hindi papabor sa ALDUB Nation. Kaya nga po nasabi ko to na si Menggay kumakampi sa AlDub. Marami na naman nag-react. Marami na naman nagko-komento na kumbaga pinalalaki ko lang daw ang ulo ng mga mamis dahil daw po sa mga ina-update ko na walang katotohanan. Puro lang daw po ako paasa. Puro lang daw yung mga ina-update natin hindi totoo. Gaya nga po ng pinapaliwanag ko, wala pong pilitan sa channel ni Mr. Destiny. Nagkakataon lang po na pumapabor sa akin yung update natin. Pumapabor sa akin yung mga bali-balita na sinasabi ko na tayo nagbibigay tayo ng update, puro latest yan. Sila matagal. Yan ang sinasabi natin at paulit-ulit. Hindi po ba? Ito rin naman ang ipopost nila sa linggo. Hindi po ba na nagse-celebrate? Papalitan lang konti yung damit. Yun pa rin po. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, February 13 to, hindi 14. Dahil na andun po sa logo na kung saan nagpo-promote nga po si Ramons na parang style ng Inasal Republic. Di po ba? Sinasabi ko lang po para lang klaro ha. Alam ko naman po mga KA-AlDub na pagdating sa pagbibigay ng update, 101% tayo. Hindi tayo nagpapatinag at hindi po tayo nagpapaapekto. Di po ba? Kaya nga po ako masaya eh sa nababalitaan natin. At itong video na to, maraming natutuwa. Bakit daw po lagi si Bossing Vic Sotto ang binibiro ni Menggay sa Eat Bulaga? Bakit hindi niya raw po magawang mabiro si Henyo Master Joey De Leon? Iba kasi yung ano ni Meng, ni ano eh, yung ni Henyo Master Joey De Leon. Ito yung sinasabi ko na ugali ng taga Bulacan. Di po ba may mga time na po pwede kang magbiro, pero sila hindi mo po pwedeng biruin. Di po ba maliban lang po kung may mga punchline si Bossing o si Henyo Master Joey De Leon na gagawin. Di po ba dyan lang papasok si Maine Faulkerson. Pero yung katulad kay ginagawa ni Menggay kay Bossing, nakakaiba, di po ba, na madalas niya naman pong ginagawa. Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay nga po na mahirap ipaliwanag. May mga bagay-bagay nga po na mapapaisip naman po kayo. Di po ba? Real talk mga KA-AlDub. Kaya sabi ko sa inyo, itong pelikula nila Bossing at ni Menggay, <clears throat> pag nagkataon, isasama talaga nila rito si Alden Richards. Although sabihin natin na hindi siya yung pinakabida rito, eh mag-guest lang, di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo mga KA-AlDub, hindi yan imposible. Alam ni Bossing ang karisma ng mga netizen. Alam niya kung paano i-handle ang sitwasyon. Alam niya kung paano ibibigay yung mga bagay-bagay. Di po ba? Malamang hindi na rin tatanggi ang management o si Alden Richards. Kahit sabihin ng GMA, bawal. Kumbaga, ano lang naman si Alden eh. Di po ba? Pwede yun. Parang GMA lang po yun dati sa ABS-CBN na kung saan may prangkisa pa. Di po ba? Kaya ang sinasabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay po na mahirap nga po talagang ipaliwanag. Pero darating din po yung point mga KA-AlDub na tayo naman po yung wagi. Tayo po yung panalo. Sa ngayon, lagi kong sinasabi, relax lang po kayo. Kampante lang. Di po ba? Huwag po kayong papaapekto. Huwag po kayong padadala. Lalo na nga po kapag sinasabi nilang, nako Mr. Destiny, move on ka na. Tapos na yung boxing, talo na kayo, di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay nga po na relax lang, di po ba? Kampante lang. Sa ngayon, tayo yung panalo. Sa ngayon, tayo yung pinagpepiestahan, di po ba? Dahil nga po sa mga pinaggagawa po nila. <laughs> Mas marami natutuwa sa atin. Ibig kong sabihin, wagi tayo kasi marami tayong photos, marami tayong mga kaganapan. Eh sila, isang photos lang. Biruin mo ito lang, oh. Pero tuwan-tuwa sila. Di po ba? Bakit? Dahil nga po nag-post yung mga ganyan. Eh hindi naman po nag-post si Menggay at si Congressman eh. Di po ba? Kahit ito, hindi po sila.
Real talk yan mga KA-AlDub, hindi po si Menggay. Kahit puntahan nyo yung Instagram ni Maine, puntahan nyo yung Twitter ni Maine, wala po kayong makikitang ganyan. Sinasabi ko lang po ito para lang po sa kaalaman ng lahat, lalo na nga po sa mga taong dumadaan sa channel ni Mr. Destiny. Real talk to mga KA-AlDub. Kaya nga sabi ko sa inyo, kampante lang, maging matatag lang, di po ba? Kaya wag po kayong padadala at magpapa-apekto sa mga ina-update nila. Relax lang po kayo. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.